Umaasa si Pamplona Mayor at Negros Oriental, ikatlong distritong Representative-elect, Janice Degamo, na magpapatuloy ang tamang proseso ng batas matapos maaresto si Arnie Teves sa Timor-Leste. Ayon kay Janice, ito ay mahalagang hakbang para sa hustisya hindi lamang para sa kanyang yumaong asawang si Governor Roel Degamo, kundi pati na rin sa buong Negros Oriental. Sinabi niya na ang pag-aresto kay Teves ay bunga ng pagiging illegal alien nito, kawalan ng balidong pasaporte, International Interpol Alert at warrant mula sa D O J. Binigyang diin ni Janice na ang insidenteng ito ay paalala na walang sinuman ang higit sa batas at na ang internasyonal na pagtutulungan ay mahalaga sa pagkamit ng katarungan. Itinatanggi ni Teves ang pagkakasangkot sa krimen. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.